Buti naman sumagot ka. Akala ko patay ka na.
Wala na, nagkanda leche-leche na.
Hindi mo nakuha yung pera?
Barya na lang yung nakuha ko. Pinaglalamusak ng mga tao doon.
Hindi ba, Alina? Makakaganti pa rin tayo sa kanya. Sa kanilang dalawa ni Millie.
Ngayon pa, kung kailan wala na tayong pera, saka wanted na tayo.
Basta, papunta na ako dyan. May ipapakita ko sa'yo.
Anton! Anton, ano sabi ng mga pulis?
Hinahanap na nila yung sasakyan ni Ria.
Pero hindi natin alam kung anong plano nila sa bata. Baka mamaya gumanti sila tapos gamitin nila yung baby.
Millie, I'm sorry. Dahil sa nangyari sa amin ni Ria, anak natin ang ginagamit niya. Gusto niyang gumanti sa akin pero anak natin ang binabalikan niya.
Anton, wag mong sabihin yan. Hindi mo kasalanan yung mga ito. Talagang masasamang tao lang sila kaya nila nagawa to.
Gusto ko lang na hindi na nila makakasama ang anak nila ever.
Wala na nga tayong pera, nagsama ka pa ng palamunin.
Bakit hindi? Kung makakatakas naman tayo.
Paano?
Ito ang fake documents niya. Fake passports, fake I Ds, pati na din fake marriage certificate at birth certificate ng bata para mailabas niya siya ng bansa.
Paano niya nagawa to?
Matagal ko ng plano yan. Matagal ko ng plano ilabas si Anton at ang anak niya sa bansang ito. Pero, alam mo naman ang nangyari.
Joe, tama na!
Hindi na ako sasama sa'yo.
Papayag pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para sa'yo?
Naalala ko na. Millie, naalala ko na. Ikaw nga asawa ko.
Naalala ni Anton ang lahat at nagkabalikan ng dalawa. Nasira ni Millie lahat ng plano ko. Pero, nung nakita kita ulit, pinaalala mo sa akin na mas importante pa rin ang pera. Kaya, nagpaubaya ako. Alam ko naman na pwede kong balikan yung mga plano ko anytime. At ngayon na ang tamang oras. Except this time, ikaw ang kasama ko at hindi si Anton.
Ibang klase ka talaga.
Masama talaga ako magalit. At tulad mo, ayokong naiisahan. Wala man sa atin ang pera pero nasa atin pa rin ang huling halaka. Dahil ngayon, nasa atin ang pinakamamahal nilang anak. At ilalabas na natin siya sa bansa. Hindi na nila makikita ang pinakamamahal nilang anak. Dahil ilalabas na natin siya sa bansa.